Kapag nagkakaroon kayo ng copyright music issue sa inyong video na ina-upload sa Reels. Halimbawa, yung video na ina-upload nyo ay mayroong copyright music issue tapos naka-mute siya. So guys, kapag malaki na ang kanyang views, huwag nyong i-delete. Sundan nyo lang ito. May proseso dyan para hindi ma-delete ang video na nagkakaroon ng copyright music issue or naka-mute na siya doon sa ating Reels. Ganito ang gawin nyo guys. Puntahan nyo yung video na yun na may naka-mute. Tapos i-click nyo ang video. Sa video na yon, mayroong tatlong dot doon sa pinakababa. I-click mo yung tatlong dot sa pinakababa, may nakalagay doon sa pinakataas. Replace audio. Choose a new audio track for this reel. Oh, di ba nakalagay? Pwede mo siyang palitan ng music. Huwag mong i-delete ang video kasi sayang. Sayang ang views doon sa video kapag i-delete mo, mawawala yon. So yun na lang ang gagawin mo. Magpalit ka na lang ng music kasi pwede mo naman siyang palitan. Kasi may nakalagay replace audio. Choose a new audio track for this reels. Maghanap ka naman ng ibang video na walang issue or walang copyright music. Kapag nakachamba ka ng music na walang copyright at walang nagki-claim, swerte ka kasi yung video na yun ay patuloy na tataas ang kanyang views. Sayang kasi guys kapag i-delete nyo. Kasi once na i-delete nyo tapos ang views ay umaabot na ng 5K plays or 10K views, ay malaking mababawas din doon sa inyong engagement sa inyong professional dashboard sa performance nyo. Kaya huwag nyong i-delete. May paraan pa naman, mag-change audio na lang kayo. Kasi yung iba kasi yung karamihan ay dinidelete nila yung mga video na may mga copyright music issue. So sayang kasi guys eh, pag i-delete nyo. So ito lang ang masuggest ko, palitan nyo na lang ng audio or music na nagkakaroon siya ng copyright music issue para tuloy-tuloy ang earnings na andoon sa iyong video doon sa Reels. So yun lang guys, follow for more.